Yes, uh, magandang uh, araw po sa ating lahat mga kababayan. Luzon, Visayas, Mindanao, sa aking mga taga-subaybay, tagapakinig, at sa aking mga followers, good day to all of you. And uh, sa Kabikulan, Diyos marahay na uh, aldaw sa Indo gabos mga tugang. At sa Albay naman, Diyos maray na aldaw sa inyo nga min mga ipagngod. Ano? At uh, sa araw na ito ay gusto ko lang kayong makadaupang palad, no, makaututang dila ba? At pasensya na po kayo, ngayon lang ako nagkaroon ng pagkakataon na magpailan lang upang kayo naman ay aking mabati kahit paano, no? Sa mga magsasaka ay may papayo ko lang. Ay hindi naman ito pala payo. Masasabi ko lang sa atin na maghihanda na po tayo kasi malapit na ang tag-ulan. At iba po ang ulan sa panahon ngayon. Hindi tulad nung kapanahunan ay mapino ba? Pino yung uh, dal, uh, buhos ng ulan. Kalat at pino. Hindi tulad ngayon na napakabigat ang buhos ng ulan at parang akala mo'y maliliit na bato. Sanhi upang gumuho ang mga lupa na hindi nasa patag. Kaya kung walang tanim o anumang mga nakaharang na mga punong kahoy man o mga damo ay tiyak na ito ay guguho at madadala ng ulan, aagos ang nasabing mga lupa. Kaya medyo maging uh, handa na po tayo dahil anumang uh, mga araw ay bubuhos na ang malalakas na bugso ng ulan mga kababayan. No? Sa araw na ito ay nais ko lang pong uh, magtalakay ng isang paksa patungkol sa aking mga namamasdan sa iba't ibang uh, panig ng ating uh, kapuluan. Dito muna tayo sa Kamaynilaan mga kababayan. Ay sa ngayon pala nandito ako sa Kapihan sa Bukid. Yes, okay. Kape-kape muna tayo mga kababayan, no? Pahinga ba? At tatalakay po tayo ng aking uh, namamasdan sa ating kapaligiran, partikular sa Maynila o Kamaynilaan mga kababayan. Abay, may nakita ako na nagkakaroon ng pagkilos, paglahad ng saloobin itong mga religious group, itong isang religious group, mga pare at mga madre mga kababayan, yung ating mga kaparian at mga madre ng Katoliko Romano mga kababayan.
Abay kaya alam nyo, sa totoo lang, mauubos na ang mga Romanong Katolikong mananampalataya sa Pilipinas sa kagagawan ng mga pare at mga madring tulad nito, mga kababayan. Nadadamay ang mga matitino na mga pare at mga madre na ang layunin lamang ay maipalaganap ang salita ng Diyos sa mga tao. Pero sa pinanggagawa ng mga paring ito at mga madre na ito, isa lang ang tanong ko, nadaluyan ba kayo ng pondo? May pondo bang dumaloy sa inyo kaya ninyo ginagawa ang mga pagkilos na ito? Na kung sasabihin nyo naman, mayroon kayong ipinaglalaban, abay nag-aktivista na lang sana kayo. Huwag kayong mag-aakmang alagad ng Diyos kung ganyan ang mga asal ninyo. Hindi yan ang prosesyo, propesyon ninyo, kundi ang magturo ng kabanalan, mga aral mula sa Biblia na kailangan maipalaganap ninyo sa mga tao. Umalis kayo sa mga pagkilos na ganyan. Nasisira ang imahe ng Katoliko Romano. Okay lang sana kung ang magkapag, mga pagkilos ninyo ay nagkakaroon man lang ng aral. Mapupulutan kayo ng mga kabataan at mga matitinong mamamayan. Pero sa nakikita ko, naghahatid kayo ng kaguluhan, sagabal sa trapiko, sagabal sa ekonomiya, at nakakaantala kayo sa iba't ibang mga dalahin sa buhay. Kung ito man ay mayroon dapat na gagawin ang mga tao, hinihikayat ninyo. Matitinong nag-aaral, hihikayatin. Palibasang dyan sa inyo dahil kung hindi nga naman sumama, baka hindi maipasa sa kanilang mga pagsusulit. Di nyo bibigyan ng mataas-taas na grade man lamang. Aba, malaking impluwensya nga naman. Lalo na noon may narinig akong isang pinuno ng religious group, ano? Sabi niya, kahit kay Satanas galin ang pera, basta abuloy ay tatanggapin namin. May ano, gusto ba niyong gumaya? Dito naman sa isang congressman na kunwari pastor. O ano nangyari? Nang mabirada, apektado ang aking mga anak, ang aking pamilya. Eh di na briefing, yung pamilya nagbuburaday doon sa entablado, nagwawala. Yung ba ang apektado? Kayo naman, ano ang ipaglalaban ninyo? Aba kung magaganyan kayo sa kalsada, abay wag kayong magpare. Wag din kayong magmadre. Mag-aktivista kayo. Lagi kayong lalaban sa gobyerno. Ano ay papa, ano ba yung pinaglalaban ninyo? Matanggal ang isang tao. Wala akong pinapanigan tungkol dito.
Kaya lang kung ang ipatatanggal ninyo ay binoto ng aabot sa thirty-two mil, ah, million, thirty-two million botanteng ilinuklok ang isang tao. thirty-two million plus. Abay, maghanap muna kayo ng seventeen million. Lumampas ba sa kalahati? Sinong tao tatanggapin na ang kapalaran ng ganyan? Dahil ito ay matinding kalug- kaguluhan na magaganap. Pero kung iilan-ilan lang kayo dyan sa kalsada, abay, parang nakakahalata ang sino man na kayo ay pinunduhan. O, wag na nating, ano, aaminin ba? Hindi. Alam kong hindi. Pero saan ka nakakitang religious group kayo? Tapos, mag-aalsa kayong ganyan sa kalsada? Mag-aakto kayo na akala kayo ay mga hindi banal. Wala kayo sa kabanalan. Pero pag wala kayo sa kalsada, para kayo mga banal kung ituring ng tao. Dahil sinusunod ang inyong mga aral, ang inyong mga gawi. Kaya paalala ko ito sa mga matitinong pare. Napakarami kong kaibigan, pare at mga obispo, nadadamay sa pinanggagawa ng mga paring ito na nasa kalsada. Hindi na sila nahiya. Matinding kahihiyan sa panig ng Katoliko Romano ang pinagagawa ng mga ito. Huwag niyo po itong tutularan. Sa mga matitinong pare, mga madre at mga obispo, ito lang ang masasabi ko. Mapanatili sana ninyo na maipalaganap ang salita ng Panginoon ayon sa banal na nasusulat. Yun lang ang punto de vista ko sa araw na ito. Saka na natin italakay ang mga sektor na nandyan sa kalsada. Iba ang usapin dyan. Wala sila sa kabanalan. Hindi ko na alam kung anong utak mayroon ang mga yan. Saka na natin talakayin yan. Sa ngayon, gusto ko muli puntuhan ang sitwasyon ng mga nagkukunwaring mga banal na nasa kalsada sa ngayon. Bilang isa sa mga sektor, bilang isa sa mga reliyon na nakakabilang, napakasaklap ang nangyayaring ito. Hayaan natin yung mga aktibistang yan. Sanay sila. Di ko nga alam kung sila na gusto ang maging gobyerno eh. Di natin alam na yan. Dahil wala naman gobyerno na hindi sila lumabas sa kalsada. Wala na silang kasiyahan. Huwag natin gagayahin ng mga kayong mga pare at mga madre. Hindi ko sinabing nakakahiya kayo. Pero ano sa tingin nyo? Nasa katinubaan, katinuan pa ba?
Ang inyong mga pinaggagawa na yan, maliban sa alam na. Mga kababayan, hanggang sa muli. Ito ang inyong abanglingkod, Dindo Barcelona Lacostales, nagsasabi kahit sa ganitong mga kalagayan ay patuloy po sana tayong umarang sa ating Panginoon na tayo'y patuloy na pagpalain ng ating Poong Maykapal, mga kababayan. Thank you so much. Muli, sa ngalan ng magsasaka, ako po muli ang inyong lingkod. Magandang araw.